Tingnan nyo tong dumi na to. Ayan, nakikita nyo to. Ayan oh. Yan. Kasama sa dumi. Parang jelly translucent na puti na yan. Hindi yan dumi. Mamalang sa dumi. Mga bulati yan mga kalapatids. Isang uri ng tapeworm. Alas 4 gis ng hapon. At ayan, nakikita nyo kanina pa yan nakabukas mga kalapatids. Open loft ang ginawa natin. Labas-pasok sila mga kalapatids. Ayan. So mamaya-maya pakakainin na natin yan. Samantala doon mga kalapatids, may nagbabangayan. Ayan oh. Hoy, kayo mag-away. So kayo. Ayan mga kalapatids, yung ibon natin na black check na yan, ayan yung nahulog, ay motivated siya masyado dahil nga pinoprotektahan niya yung kanyang teritoryo. Samantala ito naman, nasaan na yun, yung blue bar natin, ayan, hinahanap niya yung kanyang boyfriend na tinago natin. Pero mamaya, ipapakita natin yan sa kanya para nang sa ganun, eh, mamotivate siya bukas na umuwi dito sa ating kulungan. Trip ko lang i-motivate sila kasi gusto kong subukan kung may ibibilis pa yung ating mga alaga. Time check tayo mga kalapatids. 4:20 na ng hapon, kaya magpapakain na tayo sa ating mga alaga. Inuntian lang natin para nang sa ganon ay masigurado nating makakain nila yung mga dapat nilang makain, kagaya nun, yung mga corn mga kalapatids. Kailangan na kailangan nila yan, ayan, para meron silang magamit na gasolina sa liparan. Ayan, kumakain ng corn. Kasi pag dinamihan natin yan mga kanubi, eh, pipiliin nila yan yung kanilang pagkain. So ganyan lang. Kailangan na bantayan din natin yung kinakain ng ating mga alaga. Lalo na pagka panlipad, medyo maarte pagka panlipad mga kalapatids. Ganun talaga. Flyer mix lang naman yan, pero binabawasan lang natin ng kaunti yung protein ng generic flyer mix na binibili natin. Maubos muna nila yan and then saka na tayo magdadagdag kung sakasakaling maubos na nila yung pinapakain natin sa kanila. Ayan mga kalapatids, naubos nila yung corn or yung mais dun sa unang patukang nilagay natin dito. Kaya magdaragdag na tayo. Ayan. Mukhang nakakatunog na tong ating ibon na to na si Zack Focus. At mukhang alam niyang lilipad na naman siya bukas. Kaya ayan, nagpo-full tank na siya mga kalapatids. More on carbohydrates yung tinitira niya. Sa pagkakataong ito, siya naman yung kumakain. Kasi nga, nandyan na sa loob, nilagay ko na yung pares niya. Ayan, mga kanubi. Yung itim. So, hindi na makaporma ngayon tong ano, yung black check natin, si Zack Focus. At ang gusto niya lang ay protektahan yung kanyang teritoryo kasi nga baka sakupin ng dalawang nagliligawan. So, dito sa baba, ang may control na naman, itong dalawang to. So, hayaan nating makakain ng malaya itong ating blue bar na hen. And mamaya-maya, Bubuksan uli natin to mga kalapatids para nang sa ganon, kung lalabas sila, eh bahala sila sa buhay nila. Pero mamaya, isasampa natin silang dalawa. Update tayo mga kalapatids, mukhang may sunog dun sa gawing Pingkian. Kung pamilyar kayo sa lugar dito sa Pingkian, malapit sa Sauyo, ayun no. Sana walang masaktan dun sa ating mga kababayan at mga kalapatids. At mukhang may bumbero na mga kalapatids dahil kanina pa yan, pinagmamasdan ko. Dahil nga nag-aabang tayo ng ronda sa ating mga alaga. Sana walang masaktan. Ingat-ingat mga kalapatids. At ngayong buwan ng Marso, uso ang sunog. Actually, nasunugan din kami nung mga nakaraan, yung aking biyenan. Kaya ingat kayo mga kalapatids. At wag sana tayo masunugan. Ingat-ingat doon sa ating mga ginagamit na electronics at mga appliances.
75 years later.
Update tayo mga kalapatids. Alas 10 na nga ng gabi. Muntikan na naman tayong mahuli. Buti na lang nandito pa sila. Kaya maisasampa natin yung ating mga alaga. Dalawa nga yung crates na naririto. Isa para sa mga lalaki at isa para sa mga babae. Okay na okay yan para hindi sila maglabo-labo. At syempre, nandito rin ang buong tropa. Kaya shout out sa inyo mga tropa. Sana makauwi ng ligtas yung ating mga alaga. So kita-kita tayo sa abangan mga kalapatids. Hanggang bukas ng umaga. Alright.
7 a.m. Limay Bataan, release! Sino kayang tatawid sa dagat? Ayun o.
Inakay pag naiwan. Wala, maligaw ka ng buwang ka.
Oh, ang dami.
Good morning mga kalapatids. Time check tayo, 7:09 ng umaga. Tinanghali na naman tayo ng akyat dito sa ating baratang kulungan. Pero okay lang yan dahil alas 7 naman ang release doon sa Limay Bataan ng ating mga alaga. 52 or 55 kilometers air distance away from our loop mga kalapatids. So malapit-lapit lang yan. Pero sa pagkakataong ito, tawid dagat na yung ating mga alaga. At tawid sapa pala. At tawid din kasi nila yung Manila Bay. Kaya malapit lang yan mga kalapatids. Kaya lang, yung iba, lalo-lalo na yung mga young bird pa, takot yan tumawid ng dagat or tumawid ng tubig. Kasi nga mga kalapatids, mahirap sa isang ibon na dumaan or bumagtas sa dagat. Lalo-lalo na yung mga ibon na hindi naman talaga migratory na tumatawid ng dagat. Naku, nahihirapan yan sila kasi Nakaka-apekto yan sa kanilang buoyancy. Nako, eto na naman tayo, science na naman tayo. Basta mga kalapatids, hirap silang lumipad sa ibabaw ng dagat kumpara sa ibabaw ng mga lupa. Pagka dumadaan sila sa kalsada, gustong gusto nila yan dahil dun sa hangin na mainit, eh umaakyat yan mga kalapatids. Yung hangin na malamig or hindi ganun kainit, eh bumababa. Kaya nga yung aircon, eh, di ba nilalagay yan sa taas kasi nga yung hangin ay bumababa, yung hangin na malamig. Ganun naman sa kabilang banda, yung hangin na mainit, umaakyat yan. Pagka yung init na galing sa araw mga kalapatids ay tumatama sa mga building, sa mga kalsada, sa semento, yan. Siyempre nagre-reflect yan, umaangat yan mga kalapatids. So yun ang ginagamit ng ating mga ibon para lumipad sila or lumutang sila. Sinasabayan nila yon, yung pag-angat ng mainit na hangin na yon para nang sa ganun hindi sila masyadong mapagod. So yun ang kumbaga yun ang pinaka basic na paliwanag doon mga kalapatids.
Pwede na!
Pagdating naman sa dagat, ayan, walang ganun mga kalapatids dahil na mostly yung init na absorb yan ng tubig. Tumidikit yan sa tubig at nanu-neutralize. Kaya nang sa ganun, talagang kakampay ng kakampay yung ating mga alaga para lumutang sila. At nakakapagdulot sa kanila ng labis na pagod yon mga kalapatids. Kaya yung iba, lalo-lalo na yung young bird, iniiwasan ng dagat. Yung mga old birds yan, mga sanay na yan, tumatawid talaga yan. Pagka no choice sila, tatawid at tatawid yung mga yan. Pero yung mga young birds mga kalapatids, ano yan eh, medyo may hina pa yung loob niyan mga yan. At ganun pa man, tignan natin kung anong gagawin nila, kung talagang babagtasin nila yung straight ng Manila Bay patagos dito sa ano, sa Pasay, or iikot sila doon sa kalupaan sa mga karatig probinsya. Medyo mapapalayo nga lang sila. Parang dadaanan nila yung Lubao, Pampanga o yung ano pa bang mga probinsya doon, yung Orani, Bataan, dadaanan din nila yon, yung mga pinanggalingan nila. So tignan natin kung anong mangyayari, kung may tapang ba yung ating mga alaga.
A few moments later.
Update tayo mga kalapatids. 7:31 ng umaga hanggang ngayon wala pa yung ating mga alaga. Antay-antay pa tayo mga kalapatids. Samantala nakalinis na rin ako dito sa ating kulungan. Ready ready na rin sila. At nakahandaan na rin yung isusubo nating bawang sa ating mga alaga. So i-update ko pa kayo, samahan nyo pa ako. Alright. Update ulit tayo mga kalapatids. 7:45 ng umaga hanggang ngayon, bokya pa rin yung ating mga alaga. Ako, babagal talaga ng mga ibon na yon. Minsan napapaisip ako sa mga yun eh. Ay nako. <laughs> Pero mahalaga umuwi yung ating mga alaga. Sa palagay nyo mga kalapatid, sino yung mauunang umuwi sa kanila?
Ako, doon ako boto sa ano eh, sa blue bar eh. Kaya lang nung huli, nahuli siya. Pero dalawang beses na siyang mas nauna doon kay Zack Focus. Si Angel nga pala yung ano, yung blue bar natin na babae. So dalawang beses na yung nauna. Yung pangatlo, hindi ko alam kung sino yung nauna sa kanila dahil pag akyat ko nandito na sila. So ngayon, tignan natin kung anong mangyayari. Ang score nila ay 2-1. Dalawang beses nanalo yung blue bar doon kay Zack Focus. Tapos isang beses pa lang nanalo si Zack Focus doon sa blue bar. Yun mga kalapatids, ganun ginagawa ko. <laughs> Titignan ko kung sino yung mas mabilis sa kanila para kahit pa paano eh naobserbahan natin yung galaw ng ating mga alaga. So antay-antay pa tayo mga kalapatids. Huwag tayong susuko. Update tayo mga kalapatids. Alas 8 ng umaga. Ito mukhang may pauwi na tayo. Sabi ko sa inyo eh, ano, si Angel yung ating blue bar. Ito yung mas mabilis na sinasabi ko sa inyo kaysa dun kay Zack Focus. At hindi ko alam kung ano oras siya dumating dahil nagkape ako, nag-almusal ako eh. Sumaglit ako dahil mahirap nang malipasan ng gutom mga kalapatids at may kailangan ding ayusin. Pero pagdating natin, ito, nandito na yung ating isang munting kaibigan. Yung isa na lang mga kalapatids, yung ating aabangan. So, ganun, gaya ng lagi natin ginagawa. Pagdating, obserbahan, mukhang matamlay yung ibon natin. Then, i-recover natin yan. Tapos, ganun lang din. Ikot lang din yung sistema. Yun mga kalapatids, aabangan pa natin yung isang ibon natin. Alright.
A few moments later.
Nako mga kalapatids, anong oras na oh? Mag 8:30 na mga kalapatids. Ngayon lang tayo nakabalik dito sa ating kulungan. At ayan, nandito na nga yung ating ibon. Pasensya na kayo, hindi ko na videohan yung kanilang mga pagdating kasi nga pagka ganitong umaga ay marami rin tayong ginagawa. At kanina nga nagpahatid sa atin si Mrs. Kasi nga may pupuntahan, kaya ayun, inuna muna natin yon mga kalapatids. At ito, pagbalik nga natin, naririto na si Zack Focus. So hindi natin alam kung anong oras siya talagang dumating. Pero hindi naman tayo magka-clock. Kaya okay lang yan mga kalapatids. Ang mahalaga, alam natin na panalo sa pagkakataong ito si Angel. So ang score nila ay 3-1 na mga kalapatids. Tatlong beses na itong nauna. Ito, isang beses pa lang nauna. Alright mga kalapatids, maraming maraming salamat sa mga susunod nating abangan. Sisikapin natin maging kapanapanabik. At anyway, hindi pa naman to derby mga kalapatids, training pa lang to at hindi natin kailangang mag-clock. Kaya okay lang yan mga kalapatids. Ang mahalaga, inuuwian tayo ng ating mga alaga. Alright, maraming maraming salamat sa inyong pakikiabang at pagsuporta at panunood. Sana'y patuloy niyong tangkilikin yung ating mga kwentuhan dito lang syempre sa ating tambayan. Kaya ikaw na nanonood, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na, hit mo ng notification bell para updated ka sa mga ginagawa nating kwentuhan. Paki-like, comment, share na rin ang video kung yung nagustuhan at pakisuportahan ang ating Facebook page Para sa tuloy-tuloy na kwentuhan, nakapupulutan ng mga kaalaman. Paano mga kalapatids? Hanggang sa muli nating pagkikita. Paalam! Stress na stress oh. Tawid ilog eh. <laughs> Hayaan nyo, i-recover ko to. Sige mga kalapatids, ingat kayo sa araw na ito.